Jose Raul Lambino ng Pangasinan
Ng na tinanggap bilang kasapi ng Partido Demokratiko Pilipino
na tinanggap bilang kasapi ng Partido Demokratiko Pilipino
ay sumusumpa.
ay sumusumpa.
Itataguyod ko ang saligang batas ng partido na kung saan nakahalad ang aking paniniwala at paninindigan para sa kalayaan, pagkakaisa, katarungan, pagkapantay-pantay, pananagutang panlipunan, kasi
Itat Kasarin.
mabisag pagkilos.
Itataguyod ko ang saligang batas ng partido na kung saan nakalahad ang aking paniniwala at paninindigan para sa kalayaan, pagkakaisa, katarungan, pagkakapantay-pantay at pananagutang panlipunan, kasarinlan, mabisang pagkilos, pagkamakabayan at federalismo.
Pagmakabayan at federalismo, susundin ko ang mga alintu- alintutunin ng patakarang ipatupad ng kinaukulang pamunuan ng partido.
Susundin ko ang mga alituntunin at patakarang ipatutupad ng mga kinauukulang pamunuan ng partido.
Itataguyod ko at makikiisa sa mga pagkilos ng partido.
Itataguyod ko at makikiisa sa mga pagkilos ng partido.
Inaalay ko ang aking sarili at masalimuot na ngunit kinakailangan tungkulin para sa ikaunlad ng bawat mamamayang Pilipino at sa kalayaan ng bayan.
Iaalay ko ang aking sarili sa masalimuot ngunit kinakailangan tungkulin para sa ikaunlad ng bawat mamamayang Pilipino at sa kalayaan ng bayan.
Lahat ito ay aking tinatanggap at kusang loob na walang pasubali.
Lahat na ito ay aking tinatanggap ng kusang loob at walang pasubali.
Kasiyahan nawa ako ng Maykapal.
Kasiyahan nawa ako ng Maykapal.
Welcome, uh, Doctor
Okay. At this juncture, um, Mister Chairman,